Wala kang dugo eh. Okay lang, kaya?
Mm.
Ang bilis ah.
Nakaano lang eh.
<laughs>
Ano lang? Nakakabahan. <laughs>
Di ba po sa buto po yun nakaano?
Hmm.
Pero baka to masakit.
Ha?
Baka to masakit.
Tingnan ko, pag mahigpit, hindi pa sumasakit dito?
Hindi. Oh my God.
Mahigpit.
<laughs> Mag-relax ka nga.
Oh, relax ka lang. Layo ng tingin, oh. Steady lang, oh.
<laughs> Jesus. <laughs> Dok, baka pahigpit yan.
Ha? Hindi.
<laughs> Wala kang tiwala. Hmm. Ah, ang bilis.
Masakit?
Wala.
Ano?
<laughs> Baka hindi ka makapagmotor.
Ah.
Makauwi.
Hindi makapagmotor?
Ang sakit.
1, 2, 3.
Ah, ayaw ah. Ayaw magpatanggal ah.
1.
Ayaw pa rin. Mahigpit.
Yay. Done.
Ano, kamusta? Kamusta nga pala blood sugar mo?
Okay naman po, Dok.
Hindi naman pag mababa, napapasarap ka na ng kain.
Hindi pa ako mahilig kumain ngayon, Dok.
<laughs> Nahirapan ka rin kasi kumain.
Ano, talagang pagka ano, nung hindi pa masyado ako.